Meron dito guys, tinapay na ayaw kainin. Gawa natin ng paraan. So guys, may giniling na chicken ako dito. Lalagyan ko siyang giniling na chicken, lettuce, tapos egg. Cheese flavor pala to guys. Eh ayaw nila. Ganito yung kanyang itsura. Oh. Ayan na guys, hiniwa ko sa gitna. Tapos lutuin. Lagay tayo guys ng ketchup.
Mama, sunog na! Mama, sunog na! Ma! Mama, sunog na yan! Hamburger! Mama, gawa tayo hamburger. Walang brown. Hamburger! Gawa tayo hamburger! Mama, gawa tayo like kuchi. Kuchi.
Lagyan natin ng mayonnaise.
Mama, kuchi to. Kuchi, mama. Kuchi to. Mama, kuchi to. Kuchi.
Kochi.
Kuchi yan, mama.
Hindi ko alam sa'yo, Kling, kung papasok ka.
Kuchi yan, mama.
Opo, kochi po.
Kuchi yan.
Opo, kochi yan.
Kuchi yan.
Tapos, maglalagay pa ako ng isang layer. Tayo lettuce. Naglagay na ako ng egg, mga Mars. Ayan. Lagay tayo ng mayonnaise on top. Ayan. Haluin. Kalat pala. Tapos,
Eyes, eyes, lasa strawberry. No. Shut up. No.
Ayan na siya.
Na naman.